Sino ka at papano mo ako nakilala? Nasaan si Mr. Ledesma? <laughs> Nagkaroon siya ng kumperensya sa Basilan. Ako muna inutusan niya para harapin kayo. Oh, dalan niyo ba Dolyares? Oo. Pero hindi ikaw ang sadya ako dito eh. Kaibigan, pasensya ka na ha. Siguro mas mabuti tumawag muna kay sa Maynila, kay hey, Mr. Lopez. Pwede naman kami bumalik anytime. Paalam.